Muli, isang masigabong palakpakan and welcome to the twelfth Bulacan Rescue Olympics La Niña Challenge twenty twenty-four!
Unang-una, nagpapasalamat kaming lahat ng buong mga rescue team sa pamumuno po ng ating P D R M O head na si Sir Manny Lukban. Pangalawa, sa ating pinakamamahal na Governor Daniel Fernando, sa ating Vice Governor na Alex Castro. Sana po ito ay maipagpatuloy niyo pa. Nang sa ganun po ay mapalawak pa namin ang aming mga kaalaman sa pagbibigay serbisyo publiko sa ating mamamayan.
Ang kahalagahan po ng programa na to, ah, napag-iisa po niya ang L G U ng Bulacan. Ah, nahahasa po ang kaalaman at ang kasanayan sa pagresponde ng bawat L G U dahil may isang mithiin po ang ating governor na One Bulacan na magtiwala sa bawat isa. Maniwala po na makakaya natin basta tulong-tulong at sama-sama.
May isang goal po tayo na bigyan ng karangalan ng ating bayan at ang ating lalawigan ng Bulacan.
Ang pagkakaroon ng Rescue Olympic ay ang pagsubok ng ating mga napapaghandaan. Competition man na tatawagin, pero ito ay pagkuha ng aral sa galing ng bawat isa.